What's up guys? It's another day and another pyesa. So for today's video guys, i-unbox natin at ipapakabit natin itong pyesa na to para sa ating ADV 160. So guys, hulaan nyo kung ano to. So yun guys, without further ado, i-unbox natin ito. At excited na rin ako.
A few minutes later.
So ito na guys, moment of truth na. Ang tagal kong hinintay nito guys at saka pangarap ko talaga tong pyesa na to para sa ADV 160. At ito yung kukumpleto sa off-road setup natin para sa ating ADV 160. So guys, buksan na natin. Hindi ko pa rin ito nakikita. Ito pala guys ay rim set. High quality rim set guys from SEC. Tingnan natin guys. Plug and play lang pala ito guys sa ating ADV 160. At napakaganda ng kanyang quality guys. Ito siya guys. Solid. Sheesh! Napakaangas. Yun. So na-align na ito guys. Isasalpak na lang talaga ito sa ating ADV. So ito pala yung sa harap na rim. So check naman natin yung sa likod. Excited na akong ipakabit guys. So ito yung sa likod. Bali ang sukat kasi guys ng gulong sa harap ay 14. Yung sa likod ng ADV is 13. Kaya kung mapansin niyo medyo maliit ito. So yun. Excite muna natin guys yung ganda niya. Napakaganda guys. Sulit na sulit. Super excited na ako guys. Gusto ko nang ipakabit to sa ADV. So ito pala siya guys. So yun guys. Hanap na tayo ng shop or yung dito na lang sa pinakamalapit na shop, yung sa tapat ng bahay natin guys, para maipakabit na natin itong rims natin, rim set natin para sa ating ADV 160. So yun, update ako sa inyo guys pag nandun na tayo sa shop. So guys, nandito na tayo sa shop, sa pinakamalapit na shop lang dito sa tapat ng bahay, para ipakabit na natin. Dala niya na yung rims natin guys, saka nandito na rin yung motor natin. Dito pala to sa AGC Motor Shop and Repair. Update ako sa'yo guys pagka ipakabit na natin.
2,000 years later.
So guys, ikakabit na yung sa harap. So yun, napakaangas guys. Bagay na bagay talaga siya sa ADV 160.
Ito siya guys sa kabila. Yun. So sa sunod naman guys yung sa likod. Mamaya update ko kayo pag sa likod na ulit ang ikakabit natin. Dito tayo nagpapagawa guys kasi trusted talaga natin ito. At saka talagang maingat sila maggawa dito. So yun guys, update ulit ako sa iyo pag sa likod na yung ikakabit. Guys, nakabit na yung sa likod. Napakaangas talaga. So yan guys, medyo madumi pa. Mamaya guys, i-montage natin at i-reviewin natin siya pag napalinisan na natin. Napa-motor wash na natin. So yan siya guys, sa likod. Guys, at napakabit na rin natin ang ating rim set para sa ating ADV 160. Grabe kaangas guys. Ang ganda ng rims na to. Ito pala guys yung sa harap. At ito yung sa likod. Bali dalawang klase kasi guys yung rim set na para sa ADV sa SEC. Bali yung isa guys walang ganito. Walang design ganito. Bali plain lang siya. Tapos ito guys, ito yung napili ko para mas may detalye siya. So guys, plug and play lang pala itong rim set natin sa ating ADV dahil ang sukat nito sa harap ay ito ay 14. Tapos sa likod naman guys ay 13. So yun guys, by the way, nagpalit na rin pala tayo ng gulong at ang brand nito guys ay Maxim Plus. So yun guys, sa mga nagpaplano palang bumili rin ito ay hanapin nyo lang sa Shopee kasi mas mura guys sa Shopee. Ang price nito guys ay umaabot ng 19,300 kasama na shipping. I-search nyo lang pala guys sa Shopee ito, itong picture na to. Tapos add to cart nyo lang guys, may mga voucher naman dyan para makaless kayo. Bali umaabot kasi siya minsan guys ng 20K, depende sa voucher. Pero sa akin guys, nakuha ko kasi ito ng 19,300. So guys, i-reviewin din natin ito kung maganda ba ang performance. Di pa natin siya gaanong nagagamit. Pero sa looks guys, ganda niya. Diba? Tsaka plug and play. Super ano niya guys, smooth lang. So yun guys, that's all for today's video. At konting montage lang tayo sa ating ADV 160 na naka-rim set.